So ito nga po, dahil 26 days na po sila today, magwawalay na po ako. Huling didi na po nila yan. So yun nga po, bago ko iwawalay, dahil alas 8 na ngayon ng umaga, iwawalay ko na sila. Padidiin ko muna po bago iwalay. Ayan. So mamaya-maya po, magtitimbang po tayo kung ilang kilo na po sila. So kaya po maaga po ako magwalay ngayon, 26 days pa lang, kasi po sobra na po sila sa ano nila, yung timbang nila po, sakto na naiwalay. Na pwede na po sila iwalay. So dahil nga po dalawa lang po sila, mabilis silang lumaki dahil sagana po sila sa gatas. Grabe, ang tagal matapos magpadidi na nanay, oh. Kasi daming gatas po niyan. Ito ko nga po ilalagay yung inahin. Ang gagawin ko po, yung inahin po ang ililipat ko dito, no? Ayan, nilinisan ko na po yan. Saka ko ilipat dito yung inahin. Ito nga mga kadiskarte, maglalagay ako ng pagkain dito. Kunti lang para sumunod yung inahin. Ayan, lalagay natin. Tapos, papasunurin natin ang inahin. Ayan si Mama Pig mga kadiskarte. Ayan na. Ito yung pagkain niya. Done mga kadiskarte. Doon na siya sa loob. So itong piglet na lang natin. Done.
Kadiskarte, oh. Kumain siya dyan. Yan yung pagkain niya doon. Ito yung mga piglet, tignan natin. Hala, hello! Wala nang nanay nyo. Wala na si Mama Pig na. Wala na kayong mama. Wala na kayong tuto. Tumakbo yung isa doon. Tumakbo sila doon, oh. Wala na kayong toto, ha? Wala nang toto ang mga palangga kay Big Big na iton. Big Big na. So dito mga kadiskarte, maglalagay tayo ng pagkain dito. I-ad libitum natin siya mga kadiskarte. So dahil marami akong mga manok dito mga kadiskarte, kailangan bantayan natin sila. Bantayan natin yung pagkain kasi baka manok lang ang makakaubos ng pagkain natin. Kasi dyan sila. Yun yung si Mama Pig number 1 natin sa kabila. So, ayan. Nilalaroan na yung pagkainan niya. Kukunin ko muna mga kadiskarte. Tips ko po sa inyo, sa araw ng pagwalay, itong hanggat maaari po, yung inahin po ang ililipat natin. Tapos po, yung area po nito, no, yung area po dito, hanggat maaari po, wag po natin babasain, wag po natin hugasan ng tubig, no? Hanggat maaari po, walis-walisan lang po natin yan dyan, walisan, no? Wag po natin buhusan ng tubig para po hindi mawala yung amoy ng Mama Pig. Para andito lang po sa loob yung amoy ng Mama Pig, para hindi po sila gaanong ma-stress, no? Kasi andito lang po sa loob yung amoy ng inahin baboy. Ang gagawin ko mga kadiskarte, ito dito ay hindi ko lilinisan. Hindi ko babasain ng tubig. Wawalisan ko lang to mga kadiskarte, tanggalin ko lang yung mga dumi-dumi dyan, mga tae, pero hindi ko bubuhusan ng tubig. Kasi para hindi matanggal yung amoy ng Mama Pig. Para andyan lang sa loob yung amoy ng inahin baboy. Mamaya-maya yan, maiingay na yan mga yan. Maya-maya. Pag nagtatawag si Mama Pig. Ha? Iyakan na tong mga to.
So, hindi ko mga kadiskarte matimbang kasi hindi na pala sila kasya sa timbangan. <laughs> So, ito lang po kasi yung timbangan ko mga kadiskarte, hindi na pala sila kasya dito. So, ang estimate ko nito mga kadiskarte, nasa 10 kilos na to. Itong mga to. Kasi nung 14 days old sila, tinimbang ko na to, itong lalaki, 7 kilos na yan, ito. So, ngayon 26 days old, nasa mahigit 10 kilo na yan. Mga kadiskarte, nag-uumpisa na mag-ingay, naghahanap sila sa Mama Pig. Ayun nga si Mama Pig. Number 2, sa kabila naman, doon sa kabilang cage. Sa unang cage, si Mama Pig number 1. 32 days buntis si Mama Pig number 1. Doon sa kabila. So, dito nga yung area ng aking mga piglet. Yung tubigan doon mga kadiskarte. Yan. Lagi ko po yung pinapalitan ng tubigan nila doon. Tapos, dito, mamaya-maya maglagay ako ng pagkain nila. Ito nga mga kadiskarte yung pagkain ng aking mga piglet. Itong batch na to mga kadiskarte, dahil dalawa nga lang sila, sagana sila sa gatas ng inahin. So ito mga kadiskarte, mahina pa sila kumain. Kasi nga, itong ganito mga kadiskarte, isang pack na to, hindi pa nila nauubos. Kasi, konti lang sila kumakain. Bakit konti lang sila kumakain? Kasi mga kadiskarte, sagana sila sa gatas ng inahin. No? Kaya, lagi silang busog. Pag binigyan ko sila ng pagkain, konti lang kinakain. Kasi nga, lagi silang busog gawa nung sagana sila sa gatas. No? Kaya itong batch na to mga kadiskarte, hindi sila ganun kalakas kumain nung winalay ko. No? Aray, ang paa ko, kinakain nyo na. So, tingnan nyo yung katawan mga kadiskarte, oh. So, yung mga ganitong katawan mga kadiskarte, talagang advisable na to na iwalay. Yung mga ganito. Aray, aray. No, sige, kat-katin nyo yung paa ko. Oh, Korea usog. Ito, lalaki to, oh.
So kahit 26 days pa lang sila at mahina pa sila kumain, pero winalay na natin kasi nga, oh grabe, purya usog na. Ngayon, kung hindi natin to iwawalay, no, hindi sila masasanay sa pagkain kasi nga lagi silang busog. Lagi silang sagana sa gatas ng inahin. Aray! O, tignan nyo yung katawan mga kadiskarte, oh. Purya usog. Ito, pag binuhat ko to mga kadiskarte, oh, grabe, purya usog. Ito, estimate ko nito mga 10 kilos. Ito, mga 12 kilos na ata itong lalaki. Eh, grabe ito, purya usog, oh. Katawan nito, oh. Ninangat-ngat kasi yung buta ko, eh. Sige, ngat-ngatin nyo yan. Mamaya mag-iyakan kayo dyan. Sige, ngat-ngatin mo. Ubusin mo. Labas na ako mga kadiskarte. <laughs> Oh, pinagtitripan yung aking buta, oh. So mga kadiskarte, winalay ko na sila kahit hindi pa sila malakas kumain. Kasi nga mga kadiskarte, yung katawan nila, yung timbang nila, no, tamang-tama na talaga sila ihiwalay sa inahin kahit 26 days pa lang. So para mga kadiskarte, hindi sila aasa sa gatas ng inahin, ang ginawa natin, iwawalay na natin sila para, yun nga, para hindi sila aasa sa gatas ng mama pig.